Ayan guys, at huminto muna ako dito. Yung ano, yung bundok. Yung mga mataas na burol, ayan, at pinapatag. Gagawing kalsada siguro yan mga kaibigan. Ayan guys, tumigil muna ako dito. Ayan, at napaka, ayan oh, lalim dito. Kitang kita ang buong kabundukan ng mga ng Bulacan, Norzagaray. Ayan, may mga bihira ang puno ng nyug dito sa Bulacan. Hindi katulad sa Bicol ay maraming puno ng nyug. Napakadaming buko at panggata, pangulam, panggata sa mga ulam, isda at gulay. Ayan, kasama ko yung aking motor. Ayan, at babiyahe na ako papunta doon sa akin sa Bulacan. Patigil-tigil muna ako dahil kasi napakaganda ng view dito sa bayan ng Norzagaray. Kaya hindi ko mapigilang huminto para kunan ng view. Ang ganda ng Bulacan. Medyo pangit lang yung kalsada dito. May maganda at may lubak-lubak. Ayan, at I love Bitong Bitonggol naman ito ha. Bitonggol oh. Ah, lubak-lubak tayo. Medyo makulimlim ang panahon ha. Sana hindi umulan para hindi tayo, hindi ako mabasa, tayo mapasma. Ayun yung malalaking truck ko. So, sinusundan natin kanina. May kargang malaking bato.